Kasabay ng pagdiriwang ng makulay na singkaban, halina't balikan ang kasaysayan ng bayan ng Bulakan, ang unang kabisera. Isa sa mga pinakamatandang bayan di lamang sa probinsya, bagkus sa buong bansa, ang bayan ng Bulakan ay siksik sa tinataglay nitong kasaysayan at kalilangan. Sa ibabaw ng eskultura sa ilalim ng matayog na arkong singkaban ay ang nakabibighaning tayog ng parokya ng nuestra señora de la asuncion. Ang parokya ng nuestra señora de la asuncion ay itinatag pa ng mga paring Agustino noong isang libo limang daan at pitumpu't lima at isa rin ito sa mga pinakamatatandang simbahang Katoliko sa buong bansa. Taglay nito ang pinakamahabang pasilyo at ang pinagmamalaki nitong mga pader na yaring adobe na siya ring nagsilbing piping saksi sa makulay na kasaysayan ng ating bayan. Nasaksihan ng mga haliging ito ang pagbibinyag sa ating mga bayaning sinagat Marcelo H. Del Pilar, isa sa mga utak sa likod ng La Solidaridad, ang pamangkin nitong si Gregorio o ang Batang General, gayon din ang makatang si Francisco Balagtas. Naging tagapatnubay ito nang masimula ni na Padre Mariano Pilapil at Padre Mariano Sevilla ang kauna-unahang pasyon at Flores de Mayo sa Pilipinas. Patunay na minsang naging lunduyan ng relihiyon ang bayan ng Bulacan, partikular ang simbahan ng nuestra señora de la asuncion. Gayunpaman, hindi laging kasiyahan at pagdiriwang ang mga nasilayan ng ating parokya. Noong panahon ng pananakop ng mga Briton, naging saksi ang mga purong batong haligi nito sa madugong labanan sa pagitan ng mga mananakop at bayaning Pilipino. Nasunog ang malaking bahagi ng simbahan dahil sa gera. Madugo, marahas, at isang malupit na karanasan sa ating bayan. Naging biktima rin ang matayog na batong gusaling ito sa lupit ng kalikasan. Noong ikalabing walong siglo, nagiba ang kampanaryo ng simbahan matapos ang dalawang magkaibang lindol. Gayunpaman, hindi ito naging balakid upang mabuong muli ang taglay nitong yumi. Sa kasalukuyan, matatag at matinag na nakatindig ang simbahan ng mahal na patron na naging simbolo ng pag-asa, paglaya at makulay na Bulacan. Tanda rin ang dekadekadang kasaysayan ng simbahan sa pagiging unang kabisera ng bayan ng Bulacan. Minsang naging sentro ang bayan ng Bulacan ng kalakalan at mga aktibidades pang-ekonomiya bago mailipat ang kabisera sa karatig nitong bayan ng Malolos. Sa hinaharap, magiging tahanan na rin ito sa makabago at pinakamalaking paliparan at daungan sa Pilipinas.
Ang pangakong pagtataguyod ng Bayan ng Bulakan tungo sa pag-unlad, edukasyon at turismo ay maigting na panghahawakan para sa isang masagana at matatag na buhay para sa mga Bulakenyo. Kasabay nito ay ang pagpapayaman sa kultura, hanap buhay at relihiyon. Para sa bayang ito, ang kasaysayan ay palaging magiging parte ng ating kasalukuyan at ito ang bubuo sa aming bersyon ng maunlad at masaganang Bulakan, ang unang kabisera.